Intentions of that punch, punch being a liver punch. Ayala pouring it on, unrelenting to the body, and down ten.
Isang madali ang boxing update mga idol sa kakatapos lang na laban sa Mexico. Lumaban nga pala ang ating kababayang si Dave Apolinario. Ito ay para sa pangdaigdigang titulo ng I B F na ginanap sa bansang Mexico at linabanan ang kapwa walang talong boksingero na si Angel Ayala.
We are
Sa unang salpukan ay inupakan agad ni Kabayan ang kalaban na naging agresibo sa pagkakataong ito.
finds him in the ring tonight.
Dito sa round two ay naging matagumpay ang mga counter ng Mexicano at tumitingin na ng pagkakataong makabanat sa bodega ng Pinoy.
Real arrow.
Dito sa round three ay palitan ng mga kombos ang dalawang boksingero na tinatanggap ang mga salmotsaring kombinasyon.
Grazes yet raw. Not see it. That switching as readily as we have Ayala to change strategy. Hook just missed. That hook comes from every angle. Apolinario. Good counter right hand.
Dito sa round five ay na low blow si Kabayan na naging motivation ng Mexicano na umarangkada agad sa laban. Pero sa hindi inaasahan dito sa round six ay biglang nayupi si Kabayan sa isang hataw sa tagiliran. Tumayo man si Kabayan at nakipagsabayan pero muli rin itong bumagsak na siyang tumapos rin sa laban. Kaya naman natalo si Dave Apolinario sa isang knockout sa round six.